Hello guys, good morning. Ang activity naman natin ngayon ay first communion ng mga bata sa Batong Dalig Elementary School. So, ang iyong Kuya Jay ay napili na mag-sponsor sa isang bata doon. So, nandito po kami ngayon sa simbahan. So, ayan o. Nantay na lang po namin ang pagsisimula para naman o ay, yan, may kasama ko. Mag-hello ka, mag-hi ka naman.
Hello.
Oh, ayaw mo mag-hello? Ayan. Ayan, nandito pa po eh, sa may entrance. Hindi pa ako nagkasimula. So, inaantay lang po namin si Father at bago magsimula po ang formal start ng first communion ng mga bata. Ayan, andyan na yung mga bata, yung mga parents, nandyan. So, antay-antay na lang tayo, guys. Okay? Bye-bye muna.